Good morning, mga kabayanik. Yon, so yun, good morning. At tayo'y mangingisda na naman. Kasama natin si Victorio. Yon, simulan natin ang vlog na ito. Tayo ngayon ay naglalakad. Papunta kami doon sa lugar na pangingisda namin. Mangangawil tayo ngayon, mga kabayanik. Dahil Biyernes ngayon dito sa Libya. At half day lang kami, mga kabayanik. Ano, dala ko yung fishing rod, nasa likuran. Tapos balde, may tubig, may pagkain, may pain. Yan si Victor, may dalang bag, lalayas na. Yan. Lalakad kami dito at ang sitwasyon talaga namin dito, bago kami nakakarating doon sa pwesto na pinangingisdaan namin, nakikihitch kami. Wala kasi dito ano, public transport na para sakyan mo. Katulad doon sa ibang bansa, train, gano'n, o kaya bus. Dito wala. Talagang ano, ang kagandahan lang naman dito sa Libya, mga kabayanik, dito, nagpapahitch, nagpapasakay yung mga Libyano rito. Kung sino man yung may sasakyan, sisenyas ka lang kung saan ka. Area 1, tataas mo isang daliri mo. Kung area 2, tataas mo dalawang daliri mo. Kung area 3, tataas mo tatlo. Kasi kung papunta sila ng area 1, at pa area 1 ka naman, sasakay ka nun. Promise yun, mga kabayanik. Dito, kaso nga lang, talagang mag-aantay ka rito, mga kabayanik. Tamang waiting ka. Tingnan nyo, mga kabayanik, yung aming pwesto na pinag-aantayan namin ng may hitchan namin sasakyan. Nakikihitch kami rito. Dito kasi sa Libya talaga, inuulit ko, uso dito yung hitch. Makikihitch ka. Pero sisiguraduhin mo, syempre yung sasakyan mo, doon din papunta sa ano mo, pupuntahan. Minsan kasi, hanggang doon lang sila sa kalahati nung pupuntahan mo, malalakarin mo pa. Malayo pa yung lalakarin mo. Kaya dapat pag naki-hitch ka, sure ball. Kami ni Victor, dito na kami sa highway. At tatawid lang kami ni Victor. Yun, dun, kung nakikita nyo yung daan na yun, doon kami papunta. Doon sa daan na yun. Yun, doon sa daan na yun. Nakikita nyo. Kaya, mga kabayanik, dito kami. Mag-aantay kami rito. Tsatsagain nga lang namin yung init. Dahil mainit. Pero, ganyan talaga. Sabi nga nila, pag walang tiyaga, walang nilaga. <laughs> Enjoy your mind nga eh. Di ba?
Sabi ko nga, ang pangingisda, hindi naman yan tungkol doon sa nahuhuli mo. Di ba mga kabayani? Tungkol yan doon sa mga memories mo, sa mga alaala mo, at sa mga kasama mo, alaala mo doon sa mga kasama mong nangingisda. Yan, kasi iba yung feeling ng ano. Ewan ko, pero alam ko, halos lahat naman ng nangingisda, nangangawil, di ba? Namimingwit, may pakiramdam na katulad ng nararamdaman ko, yung kumbaga ba yung feeling na napakasarap pag halimbawa hinihila na yung tansi mo, o kaya may kumakagat-kagat sa tansi mo mga kabayanik. Yun, yung feeling na yun. Ano yun eh, kahit anong pagod ko mga kabayanik, nawawala. Nawawala kahit anong pagod ko. Ayan, makikits tayo, susubukan natin yung kotse na yan na parating. Makikits tayo ha. Mamaya na lang mga kabayanik. So yun mga kabayanik, dalawang kotse yung dumaan. Hindi tayo nakasakay. Ayun, dalawa. Dalawa yung lumagpas, hindi tayo nakasakay. Ngayon eh, mag-aantay tayo uli. Mag-aabang uli tayo. Ayun, may babaeng ano, driver. Tinaasan tayo ng kamay. Bait niya. Diba? Ganyan. Hintay tayo uli. Ganito lang mga kabayanik. Ganito lang yung buhay namin dito sa Libya ni Victoria. Yan. Nakakaalis ng pagod namin talaga yung pamimingwit. Kaya minsan yung mga pamilya namin nagtatanong sa amin, nagsasabi sa amin, imbis magpahinga kayo, namimingwit pa kayo ni Victor. Kaso, iba yung pag nasa kwarto lang, mas mabigat sa katawan. Hindi katulad nito, na pe-fresh yung isip namin. Tapos eh, pag nangangawil kami nito ni Victor, o kaya naglalambat, iba yung pakiramdam. Alam ko, alam nyo yan. Lalo na doon sa mga katulad namin nangingisda sa ibang bansa. Alam kong iba yung nararamdaman nyo kasi nga diversion namin to. 'Di ba? Diversion namin to ni Victor para maalis yung homesick, 'di ba? Yung lungkot. Minsan malakas to mga kabayanik. Malakas to makaalis ng homesex. Eh, homesex. Ng homesick pala. <laughs> Homesex. Iba pala yun. Iba pala yun. Viva Max pala yung nakakaalis ng homesick. Homesex. <laughs> Viva Max pala yun. You know, di ba? At sobrang salamat talaga. Salamat, sobrang salamat sa mga sumusuporta pa rin sa akin. At ngayon, natutuwa ako mga kabayanik dahil tumataas na naman yung views ko mga kabayanik. Sobrang salamat sa inyo. Sobrang salamat sa inyo talaga. Kung sino man kayo, sobrang salamat sa inyo. Bahala na sa inyo si Papa God. Sobrang salamat sa inyo. Napakasaya ko sobra. Sa katulad kong alam nyo na, sobrang salamat. At ito, meron na naman kotse. Ayan, may kotse na naman. Abangan natin na kung makaka-hitch tayo. Mamaya na lang uli. Iyon oh, mga kabayanik. Ay, pag sinuswerte ka nga naman talaga mga kabayanik, nakasakay na kami ni Victorio Ongasis. Yun oh, kasama natin si Boss Pogi, tsaka si Madam. Yan oh, si Madam. Nako, kung alam nyo lang yan, si Madam talaga. Ay, nako Madam, napakaswerte namin. Kaya minsan talaga sabi ko sa inyo, may mga bagay na hindi mo inaasahan dumarating sa'yo. Di ba? Isipin nyo, 24 hours na kami nag-aantay. Joke, joke.
Joke lang, mga kabayani.
Namin kayo eh.
<laughs> Joke lang. Alam niyo ba, mga kabayani, wala pa akong balbas nung tumayo kami doon. Ngayon nagkabalbas na ako sa tagal. Kaya sinuswerte kami dahil si Boss Madam andito tsaka si Boss Pogi. Sinuwerte talaga tayo. Victor Ungasis.
Ay,
Ah, swerte swerte ka ah. <laughs> Patay tayo, baka maglinis tayo ng kotse. Ma'am, Boss Madam, baka galisin kayo paglabas namin ha.
Hindi naman, grabe naman kayo.
Wala pa, galing kami sa trabaho eh. <laughs> Ayan o, hindi ho kami tumakas sa trabaho, mga kabayani ha. Talagang pag Friday, half day lang kami. Naka-prepare na lang yung aming mga gamit mangisda. Yan. Kasi sa totoo lang, mga kabayani, ulitin ko, itong pangingisda namin, nakakatanggal ng homesick. Eh, homesick pala, homesick tuloy. Mali, mga kabayani, homesick. Oo, mas lamang to. Sabi nga ng mga ibang tropa, mas mainam pa daw mangisda kaysa maghanap buhay. <laughs> Uy, wag ganun, delikado tayo dyan. Matatanggal tayo sa trabaho. Half day lang namin ha, mga kabayani. You know, inuulit ko sa inyo. Dito ang ano means ng transportation namin para makarating kami doon sa pangingisda namin. Makikihitch kami. Oo. Eh, buti na lang talaga dumating sa amin si Boss Madam tsaka si Boss Pogi. Kung hindi, patay. <laughs> Lusaw ang mga kapugian namin sa init ng araw, mga kabayani. Pero pinalad tayo. You know. Boss Madam, may liga pa ba tayo?
Hindi ko nga po alam eh.
Sabi nila may niluluto daw sila ngayong month na to.
Sana nga po meron para ano.
Naku, sigurado na naman, Area 1 na naman yan. Pag hindi naghiwa-hiwalay yung magkakakampi na yon, malakas yun.
Baka pag pumiti ulit.
<laughs> You know? At abangan nyo mamaya yung huli namin. Sigurado na naman lamang sa libro. Kung yung libro umabot ng 175 pages ang mga isda, malamang 176 kami. <laughs> Abangan nyo ah. <laughs> Sabi nga doon sa mga sabungan, saan daw yung daanan ng mga nananalo. Kasi lahat ng gate, pag tinanong nila lumalabas doon, walang panalo, talo lahat. Parang kami rin, pag dumadating kami sa building, walang huli. <laughs>
Ano ka naman?
Kaya nga, Boss Madam, pag tinatanong kami, may huli ba kayo? Lamang sa libro. <laughs> Yung kwentuhan lang ba? <laughs> Kami naman kasi, mga kabayani, kinuulit ko sa inyo, di ba mga kabayani, doon sa nakaraan kong vlog. Kami naman ni Victorio, nangingisda naman kami, hindi para makahuli. Yung makita lang namin yung tansi tsaka namin, yung sima namin lumubog sa tubig, okay na kami ron eh. Di baling walang huli. Makaramdam lang kami ng gutom, uwi na.
Yan ang susunod kong pag-aaralan, yung makahuli ng isda.
Yun nga po ang the best doon. Yun ang hindi ko pa napag-aaralan kung paano humuli ng isda eh. Siguro kailangan matuto ka rin ng Arabic eh. Baka Arabic tong mga isdan to eh.
Oh?
Oo.
Pero yung ano, crabs, magaling ako manghuli noon.
Aba, boy, mas masarap yun.
Hindi ba kayo nanguhuli?
Eh, sa gabi marami ata yun eh.
Oo, doon ako nanguhuli sa may
Ang problema kasi, boss madam, malayo kami. Masarap sana kung malapit kami dyan.
Ah.
Anak ko, malamang wala kaming tulog. Lalo na to si Victor Ungasis. Eh, ang katabi nito, kesa unan, kawil.
Hmm.
Oo, oh, fishing rod, yan ang katabi niya sa kama niya eh. Matindi to si Victor Ungasis. Natutulog nga ako to, nang naginip, sumisigaw, huli, huli, huli! Nung pala, lamok. Huli niya, lamok. Hindi ka nakahuli ng isda, boy. Lamok yung nahuli mo. Hmm. Iba talaga pag ano, ang kotse may-ari babae. Iba yung amoy.
Bakit ang amoy?
Mabango. Yung huli nating nasakyan, mas maamot pa sa atin, dalawa eh.
Grabe naman sila.
<laughs> Tatawagan natin si Gibson mamayang hapon. Oy boy, Gibson, pag hindi mo kami hinatid, hindi na tayo friend. Hindi na tayo love. Shoutout sa'yo. At Kodus. Pas ka muna ngayon, wala kang kotse.
Ah, ibig sabihin si Gibson naghahatid sa inyo.
Sa hapon, pag may huli.
Kahapon.
Pero pag walang huli, hindi kami pinapansin ng walang hiya.
Pag walang huli,
Ay! Andiyan ka, baka manood ka. <laughs> Pag gano'n, walang huli. Pag tinawagan ko yon, tatanungin muna ako.
kung may huli.
Oh, may huli ba, boy? Pag sumagot akong wala, sasagot naman yun, ay boy, pasensya na boy, busy ako. On call eh. Pero pag may huli, ay boy, sige, mga 10 minutes nandyan na ako. Oy, si Boss Al. Si Boss Al, uwi na rin. Andun na si Boss Al ah. Uwi na siya. Tayo naman ay mangingisda. Ang daldal ko, no, Boss Madam, no?
Okay lang yan. Sayang nga eh. Inaantay ko yung 8-8 mo eh.
Saan po yan? Saan kayo nag-ano sa may ano? Sa may beach club? Pag ganun pa?
Hindi, dito lang.
Doon kinaano ko.
Diyan lang kami sa may Marine.
Kuya.
Mahigit.
Kanila ano, kanila Lionel. Kanila ano, sa daddy mo.
Ah.
Doon kami. You know, doon kami kay Boss Marco. Nangangawil. Kasi pag walang huli, nakikikain kami. <laughs> You know? Sarap buhay. Fishing, fishing lang. Binabayaran ka ng kumpanya. Ganyan. Ganyan ginagawa mo. Tapos ayaw mo pa mag-stay dito, ha. Yan o, mga kabayani, kung nakikita nyo, ayan o. Ito, palapit na kami sa ano, sa pangangawilan namin doon sa pwesto namin.
Malapit na kayo sa katotohanan.
Yun, malapit na. Si Boss Madam. Napakaswerte talaga natin, Victorio. Tayo pinagpala talaga. Sabi ko, huwag ka lang mangangabit ng babae, hindi ka mamomroblema eh. Kita mo, bait mo, nakasakay ka agad tayo. <laughs> Yan o. Ang mabigat, nakita pa namin yung amo namin. Saan kayo pupunta? <laughs> Hindi pa tapos oras nyo ah.
Kita kami kanina doon pag naglakad eh.
Yun na yung dagat oh. Yan oh, dyan kami. Dyan kami. Pero doon kami sa gate dumaraan.
Diyan mismo.
Doon gawi-gawi. Doon banda-banda. Doon banda. Sa malapit sa breakwater. Yan oh, dito na kami sa Duwaba, sa gate. Ayan na.
Makakauna sa akin.
Mukhang ngayon ko lang kayo nakita, madam, nag-drive ah. O matagal na kayo nagda-drive dito?
Yung isa yung dinadala ko.
Ah. Basta madam, pag kailangan mong tagalinis ng bayan, dito lang kami ha. 29 yung tao ko. Wala pang 10 minuto, linis yung bahay mo. Huwag kang umasa may gamit ka pa. Pero linis.
Ay, talaga.
Oo. 29 yung tropa ko dyan.
Ayos yun. <laughs>
Oo, mula tubero, mason, pintor, electrician. Kompleto yan. Kaya kung may mga kailangan ka, just call my name and we will be there. <laughs> Parang kanta yun. <laughs> Kanta yun eh. Patay tayo. Mami Jing, boss madam namin to. Wala akong ibang ano, Mami Jing ha. Doon sa mga nandyan. You know? Naku, sumignal pa si Boss Madam. Parang ihahatid pa tayo, Victor, sa gate. Sobra-sobra na tong kalabisan. Talagang ano na to. Parang kinakabahan ako nito, Boss Madam.
Bakit?
Baka may papasimento ka, simentohin na namin yung harapan nyo. Baka yung tubo nyo, tumatagas na. Baka nag-short ang kuryente mo. Kailangan mo ba magdagdag ng isang saksakan sa kwarto?
Baka yung pintura ng bahay mo, luma na.
Hindi, huwag kayong mag-alala. Magiging magkabarkada tayo sa pangangawil. Hintayin lang natin ang taglamig.
Aba, mga... Ay, pantaglamig, maganda.
Ah,
Oo, kasi yung pusit.
Pusit, oo.
Oo.
Yung pusit.
Makikita nyo din ako dyan. Huwag kayong mag-alala.
Ibig sabihin pala, nangangawil din kayo, no?
Doon, sa kabila.
Ah, sa kabila kayo.
Kaso hindi pa ako nakaranas makahuli ng ano, ng isda.
<laughs> Hayaan nyo ho, darating ang oras yan, basa-basa lang kayo ng libro.
Kaya nga eh.
hindi, ano yung kawal-kawal yung isda yan.
Yun, malapit na taglamig, magpupusitan na naman.
Tsimpuhan mo yung kawal.
Eh, yung dinadala ko yung isa.
Yun, oh. Ah.
Thank you, ma'am. Dito na lang kami.
Yun, oh. Salamat po. Yun, hagis tayo mga kabayani. Tupayin natin, ha. Harina na may itlog. Yan, oh.
Yun mga kabayani. Huli oh. Huli. Huli mga kabayani ko. Huli. Huli. You know? Oh, laglag uli tayo mga kabayani. Laglag uli. Hagis uli tayo. Hagis yung hagis. Waiting. Mga kabayanik, waiting tayo. Medyo malayo tayo mga kabayanik dahil wala tayong patungan. Doon ako nangingisda oh. Doon ako nagpi-fishing. Doon hintayin natin. You know? Dali. Mga kabayani ko. Woo!
Ang laki.
Laki. Natin. Natin. Sa siya. Kahit saan siya magtungo eh. Tama. Ay. You know?
Shoot.
Shoot, shoot, shoot. Oh! Wow! Huli. So yan o mga kabayani, nakabanak naman tayo.
Huli na naman.
Banak naman to. Banak. Yun, banak sa pool sa mata. Diba? Natay siya eh, oh. Sasakit. Yan o, mga kabayani.
Sakit ng kamay ko. You know, mga kabayanik, hindi na tayo nakapag-outro doon sa may ano, pinangingisdaan namin, mga kabayanik. Andito na tayo ngayon sa bahay at nakahiga na ako, mga kabayanik. At yun, papahinga na tayo at maraming maraming salamat kay Papa God at ligtas tayo nakauwi. At salamat sa karagatan. Binigyan tayo ng biyaya. I love you all. At sa lahat ng sumusuporta kay Daddy Nick, tandaan nyo lagi po kayo love ni Daddy Nick. I love you all po. Ingat kayo palagi. Hanggang sa muling vlog natin. I love you all.
Buhay Libya with Dadi Nic TV.